Mayroon akong Oreo dito. Ating i-crack siya guys, pero tatanggalin natin yung white sa gitna. So ayan, tatanggalan lang natin yung white sa gitna guys. Ayan na guys, tatanggalan na natin ng white. Lilipat lang natin dito sa bowl kasi crack natin siya. Tapos na natin siya i-crack. Lagay na natin dun sa ating mix na powder. Ayan. So, bali yung pulburo natin guys ay Oreo flavor. Then, ilalagay natin siya sa cup. Sisiksik lang natin yan siya guys hanggang sa mapuno. Kayo makagawa ng homemade pulburon. Ayan. Special homemade pulburon guys. So, ito guys yung ating plain pulburon. At saka ito naman yung ating Oreo flavor. So, mayroon na akong homemade special pulburon. So, hindi ko na kailangan magbili guys kasi gumawa na ako ng aking pan snacks. Ayan. Habang nanonood tayo sa YouTube, mayroon tayong kinakain. Subscribe, like, and bell all para updated kayo sa aking mga bagong uploads. Thank you!